Eto mga mix mga paro, meron kaming four D thirty-six na puso. May customer kaming overheat, salwak-salwak na ang tubig sa radiator. Ito, inumpisa na naming baklasin ng cylinder head. Tignan natin kung ano nangyari dito sa makina kasi overheat talaga, hindi na talaga matino yung andar niya eh. Titignan natin kung ano ang dahilan, bakit sumasalwak ang tubig sa radiator. Hmm, nako. Yung number two saka number three, oh, pag angat ng cylinder head gas, ay cylinder head, cylinder head. Ayan oh, daming tubig sa gitna. Dumaan na sa mismong cylinder head oh. Tinitignan ng kasama ko kung may isda oh. Baka may isda sa loob niyan. <laughs> Wala na. Tapon na ang cylinder head nito kung anong nangyari dito sa cylinder head. Sigurado iyak ang may-ari nito pagka ano, grabe yung nag-drive dito, oh. Hindi niya napakiramdaman ng gusto kung anong nangyari sa makina niya. Kahit isang overheat lang sana o dalawang overheat, pina-check up niya na sana sa malapit na mekaniko sa kanila. Hindi na dapat hinantay ng magiging ganito ang nangyari oh. Ayun, malayo yung video, puti yung number three oh.
Boss, ito na leak test na nila oh. Klaro, klaro ito yung boss oh. Ayan oh, biyak na oh. Ayan, yan. To, to, to. Ayan, ayan na mismo. Dito naman sa tinamaan ng tres, meron din daw leak dito, konti. Basta dito, parte dito. Reject na to boss, wala na. Balitan na daw ng bago ito. Ayan. Ito yung machine shop po sa ayan oh.
Eh, sobrang nangyari dito eh. Wala na, hindi na talaga mapakinabangan o may balik yung cylinder head nito. Kaya bumili tayo ng ano, ng bagong cylinder head galing Maynila. Ito yung four D thirty-six Mitsubishi.
Sige, ano ko, ginamot ko ng langis. Pero natuyo na rin.
Air Asia. Cylinder head four D thirty-six. Sinakay sa ano yan? Aeroplano.
Eh, ito pa. Yung tubig. Ayun na lang ito.
Brand new yarn. Ayan mga mix mga par, oh. Magpapalit tayo ng ano na piston piston ring din ng ano ng four D thirty-six para sure sure ball tong gawa natin kasi ayan yung mga piston. Abot mo dito mga piston. At salpak na natin tong mga bagong ring para sigurado na bunot Fernando ang gagawin ng may-ari nito. Wala na rin yung radiator dyan, no? Yan, pina-overhaul din namin ang radiator kaya wala na dyan. Ayan, puntahan natin yung cylinder head. Nilalapat pa yung mga barbula. Ilan na lang? Apat na lang? Oo. Ayan mga mix mga par, bubuo tayo, oh. Sama ko si Gwapo. Ah. Ah. Buuin na natin tong four D thirty-six ni Boss Frank Architect.
Minsan, talo ko sa ibang choices. Buti pa sa Jollibee Mix and Match Combos. Lahat panalo. Choose your own sulit sarap combo. Kahit ano pang piliin mo, masarap. Jollibee Mix and Match Combo. seventy-five lang.
Ito nakatutok yung nozzle. Ngayon, pag ang diskarte namin sa ring, yung ring ng taas ay dito nakatapat yung ano, yung hiwa niya dito, yung isa. Tapos dun sa gitna naman ay dito naman sa gitna. Itong oil naman ay dito rin, kahit dito, kahit saan, dito nyo tapat yung hiwa niya, okay lang. Kasi oil talaga yan, daanan talaga ng langis papunta sa second and first na ring. Yun lang mga mix. Mga par, ang uh, diskarte namin pagkabit o saan namin itatapat yung hiwa ng ring, yung gap ng ring. Okay na yan.
Malibang pag-ibig ang aking inalay.
Martilyo, ano martilyo. Ayan mga mix mga par. At nakabit na yung mga piston. Ang sunod naman natin ay cylinder head. Cylinder head na bago. Walang lock yung valve seal. Diretso baka maluwag. Ayan mga mix mga par. Original lang binili ng may-ari ng gasket, oh.
Ah, salpak na natin tong brand new head. Ito yung, ang tawag nito? Lotus?
Torque rings.
<laughs> Itong torque rings, torque rings namin ang forty thirty-six. Ang diskarte namin mga migs mga par, ang higpit namin dito sa cylinder head ay one eighty. one eighty lang sa amin. Bahala na kayo kung ano lalagay nyo. Ayan o.
one eighty newton meter.
one eighty newton meter. Bahala na kayo. Basta one eighty ti irot-irot na. Ang exhaust fourteen.
Torse.
twelve yung intake. Uno yan ha. Bago tayo magpa-under dito sa binuo nating forty thirty-six mga migs mga par, ang ginawa namin dito ay nagpalit kami ng ano, bagong ano, cylinder head. Kasi yung cylinder head na dati wala na, basag sa dinadaanan ng tubig. Kaya mga migs mga par, nasisira ang cylinder head gas ay cylinder head, or kahit gaano katibay ang cylinder head ninyo, kung halimbawa ay ang radiator ay barado. Kaya pinaka-importante sa lahat mga mix mga par na kapag oras na nag-overheat ang sasakyan ay magpakonsulta nin, magpakonsulta ni, kan, magpakonsulta na kayo sa ano, sa malapit na mekaniko sa inyo para hindi abutin ng katulad nito. Sobrang sakit talaga ng ulo ng may-ari nito kasi inabot ng nagpalit siya ng head talaga. Kasi wala nang tatanggap sa ibang, ay wala nang tatanggap na machine shop dahil basag ang ano, ang head, singaw. Overheat talaga siya. Nadurog-durog nga yung number three. Kung mapansin nyo yung unang kuha ko ng video sa head, wala na talaga. Kaya ito, bago tong head niya. Para medyo magtagal-tagal ang cylinder head ninyo mga mix mga par, ang gagawin ninyo, ang number one, ito papa-overhaul nyo. Tulad nito, pina-overhaul namin to. Ayan yung itong ano, itong radiator. Tapos check nyo kung may mga leaking dito sa mga hose. Pati yung hose doon sa baba. Para hindi sumakit ng ulo ng may-ari.
Kaya bago tayo magpaandar ay sinabi ko yung ginawa namin. Medyo matagal-tagal din na gawa to dahil galing Maynila yung ano eh, yung cylinder head. Medyo mahal ang cylinder head dito sa Cebu. Paandar na tayo. <coughs> Uy, ganda ng susi ah. Yun. O, andar na mga migs, mga par. Okay na yan. R P M natin.